Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Yun po, no, si Joy Diwata ay para bang nagselos or apektado sa nangyayari. Kaya bigla po siyang umalis. Papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at Kalingap Dan, at yung mga kasamahan po natin sa Karepa, Team Views, at yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay bigla pong umalis si Joy Diwata na para bang nagtampo, nagselos, or apektado sa nangyayari. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingaprab.
Ano, ang sarap mo rin kasi mahalin.
We.
<laughs> Totoo nga. Di mo mabaramdam yung binibigay ko sa yung pagmamahal. <laughs> Hindi pa? Grabe ka naman, lagi na nga itong pinagtatanggol, di mo pa rin nararamdaman. Baka manhid ka. <laughs>
Hindi, joke lang. Siyempre, nafe-feel ko yung ano mo.
Na special ka sa akin. Ramdam mo naman yan. Yung care ko sa'yo. Pasensya na pala, Joy, sa mga issues na patuloy na nadadagdagan kahit na kung ano-anong kwento na lang. Naniniwala ka ba, Joy, sa mga issues na mga lumalabas?
Ewan.
Ha?
Ewan.
Ba't inalis mo yung kamay mo? Siyempre, nagsasabi naman ako ng totoo sa'yo. Di ba nag-usap naman tayo? Yung pinuntahan kita ng 6 a.m. ng umaga sa apartment niyo. Na, oh Joy, bakit ano? Umiiwas ka ng tingin sa akin. Bakit ka tumatalikod? Ha?
Wala.
Baka naapektuhan ka sa mga ginagawa nilang kwento. Hindi nga. Sa naapektuhan ka doon? Nasasaktan ka ba? Kasi sinasabi nila na may girlfriend nga ako. Yun? So, ano nga, Joy?
<clears throat> Tara na po, ma-start na po yata. Nag-iintay na yun.
If I'm lost along the way, If I wander off onto, if I fade
Joy, ano?
when I'm lost.
Hindi ka na nagsalita. Galit ka?
Medyo napagod lang po.
Pagod ka lang? Pero ba't nag-iba yung mood mo nung sabi ko tungkol sa issue? Ha? Baka mamaya naniniwala ka.
Naniniwala naman ako sa'yo kung ano sinasabi mo.
Basta Joy, ano, promise ko sa'yo na ano, nagsasabi ako ng totoo na walang katotohanan yung mga ginagawa nilang issue. Basta mahalaga, di ba? Naniniwala ka. At di ko na masisiraan yung tiwala mo, syempre. Yun. Huwag ka na malungkot. <laughs> Ano na lang, pwede pa request na lang ng yakap, pahag, para gumaan yung pakiramdam mo.
Pwede.
Sige. Okay ka na? Gumaan na yung ano, pakiramdam mo? Ah, tara. May shoot ka ba?
Tara po.
Tara.
Yun na nga po, napanood po natin yung video, no? At dito po ay nakita po natin ang ganda ni Joy Diwata, no? At bagay na bagay po sa kanya yung kanyang kasuotan na damit. At yung long hair, ano, bagay din po sa kanya. At lumabas po yung kanyang pagkamistisa talaga. Ano po, ganun din naman si Kalingap Dan, ano, poging-pogi. At bagay na bagay po talaga silang dalawa, ano po. At dito nga ay nagkikwentuhan po silang dalawa, no? At nagpapaliwanag po itong si Kalingap Dan. May sinabi po siya na pumunta daw po siya ng 6:30 ng umaga para magpaliwanag. Ano po, at doon na nga nag-umpisa, no, nasabi nga ni Kalingap Dan ay huwag daw pong mag-alala itong si Joy Diwata. At tinanong niya po kung apektado daw po siya tungkol po doon sa mga lumalabas ngayon na mga issue tungkol kay Kalingap Dan, ano. Sabi po kasi ng iba ay meron daw pong girlfriend etong si Kalingap Dan. Subalit pinatunayan naman po ni Kalingap Dan na wala naman po siyang girlfriend. Ano, kahit nga po yung mga pamilya niya ay nagsabi na wala pong girlfriend itong si Kalingap Dan, ano, at wala po itong ibang nililigawan maliban kay Joy Diwata. Ano po, at dito ay nakikita po natin na parang apektado itong si Joy Diwata, ano po, na tumahimik siya at hindi po siya kumibo at inalis niya po yung kanyang kamay, ano, sa pagkakahawak ni Kalingap Dan, ano, na para bang siya ay biglang nawala sa mood. Parang gano'n, ano, na para bang siya ay nagselos. Ano po? <laughs> Parang nagselos siya, ano, sa tingin ko, no, kasi siyempre nababalitaan niya, ano, na may girlfriend itong si Kalingap Dan, ano. Kaya nung tinanong nga po siya ni Kalingap Dan kung naniniwala doon sa mga issue-issue, ang sagot niya po ay hindi ko alam. <laughs> Ano ba yung sagot niya? Hindi ko alam o ewan ko. Ano, parang ganoon, ano. Ibig sabihin ay may konting ano, may konting kirot talaga, ano, kumbaga ay may konting namumuong selos, ano po, doon sa puso ni Joy Diwata kasi hindi naman po siya magkakaganon kung hindi po siya naapektuhan, ano, tungkol po doon sa mga pangyayari. Kasi naman itong mga basher na ito, <laughs> itong mga basher na ito eh talagang <laughs> hindi tinitigilan itong Danjoy eh, ano po. Kaya yun, ano, minsan siyempre itong si Joy Diwata eh, tao lang po yan, ano, nasasaktan din po yan, ano, bagamat hindi po yan sumasagot doon sa mga basher, pero nasasaktan din po yan. Kaya medyo apektado talaga itong si Joy Diwata. Una't una ay babae at tahimik, ano po. <laughs> Kumbaga talagang sinasarili niya lang, ano po. At nung tinanong nga siya ni Kalingap Dan ay lumabas, ano, parang lumabas yung kanyang nararamdaman. Bagamat hindi po siya masyadong kumibo, pero sa pamamagitan po ng kanyang kilos ay nakita po natin na talagang apektado itong si Joy Diwata tungkol po doon sa mga kanyang naririnig o tungkol po doon sa mga issue na itong si Kalingap Dan ay may girlfriend na. Siyempre, sa pamamagitan po noon ay talagang nahalata po natin na itong si Joy Diwata ay may pagmamahal kay Kalingap Dan. Kasi hindi naman po siya maaapektuhan eh. Ano, kung wala po siyang pagtingin kay Kalingap Dan. Kumbaga, ay pababayaan niya lang yun, mga isyong ganun. At talagang hindi po siya maaapektuhan. Ano po, pero sa nakikita po natin ay talagang apektado po itong si Joy Diwata. Talagang dito ay pinapakita lang na talagang may pagtingin din po siya dito kay Kalingap Dan. Bagamat sinabi po niya na wala daw po siyang yung parang nararamdaman. Ano, bagamat sinabi po niya, ano, nung tinanong po siya <laughs> ni Kalingap Dan kung may nararamdaman na doon sa ginagawang panliligaw niya kay dito kay Joy Diwata, hindi po siya kumibo, ano. <laughs> Na para bang sabi niya eh, parang wala po siya nararamdaman, parang gano'n, ano. Sabi nga po ni Kalingap Dan ay manhid ka yata, sabi gano'n. <laughs> Pero ano po, no, joke lang 'yon, ano. At sinabi naman po ni Joy Diwata na talagang na-appreciate naman po niya, ano, yung mga ginagawa ni Kalingap Dan sa kanya. Ano po, yun ang mahalaga, ano. Yung pong bawat ginagawa ni Kalingap Dan ay na-appreciate ni Joy Diwata, ano po. Kaya yun, ano, dito ay parang doon sa video ay apektado talaga, ano, si Joy Diwata doon sa mga lumalabas na issue. At siguro may kasama na rin pong pagsiselos, ano po, hindi po mawawala yon sa isang babae, no, lalo na kung si Kalingap Dan ang sa ngayon nanliligaw sa kanya at para bang sa tingin ko ay ito ang talagang magiging unang boyfriend niya. Itong si Kalingap Dan na. Kung hindi pa po boyfriend, kung wala pa po sila, ano, pero kung meron na po sila, ay talagang si Kalingap Dan po ang unang boyfriend ni Joy Diwata, ano. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.